Hello guys! Good morning. So ayan, magluluto tayo ngayon ng ginataang gulay na may konting alimasag. So ayan. Kasi ano, nakakita ko kanina ng alimasag. So since hindi naman kami lagi nag-uulam ng ano, ginataan. So ngayon ako ulit nakapagluto ng ginataan na may mga sitaw, kalabasa, at saka mayroon ako nakitang pako. Ayan, pako. Pako guys, ayan. So ayan, lulutuin natin yan. Ano, igata natin. Para makatikim tayo ulit ngayon ng sarap na ulam. Kasi paminsan-minsan lang naman kami nag-ano guys. Hindi kami lagi guys, nakakatakot din pag araw-araw kumain tayo ng ano, mga masasarap na ulam. Kailangan laging gulay, may gulay. So ayan. Nakakatakot din ng high blood. So, ang tigas itong aking kalabasa, kaya hirap na hirap ako magbalat. Pero ito yung kalabasa doon na maligat. Lagkitan siya. Lagkitan. So, ayan. Tapos pwede natin ganito kasi matigas eh. Matigas yung balat. So, ayan. Tapos na rin. Sa wakas. Matigas kasi siya. So, ayan guys. Tapos na tayo naghiwa-hiwa ng kalabasa. So, ito na siya. So, ang next natin hiwain ay yung ating kamatis at saka itong mga ano, panggisa.
May bago ako sa life.
Hmm? O, ano yung payong? Nasaan? Okay. Huwag ka lumabas ng ano, ah. Hindi payong, sobrang init ngayon. Grabe, ang tindi ng init ngayon, guys. Nakakatakot ngayon sa labas, sobrang init. So, ilagay natin to. Ay! Ay! Ako na yan, extra ng ref. So, pag nag-ano kayo ng bawang, ako kasi yung pag-ano ko ng bawang, nilalagay ko pati yung balat. Kasi yung balat guys, nakakabango yung dagdag ang bango ng balat niya pag may sama yun. So, kung gusto nyo naman kayo yung kainin yung balat, itanggalin nyo na lang. Kasi ako gusto ko yung balat kasi sinasama ko yung balat. Para mas lalo, mas mabango yung ano, yung ating gisa. So, tapos, ayun, lagay tayo ng sibuyas. Oh. Ha? Upo ka dun. Saglit ka lang mag-cellphone, ha? Kunin mo yung cellphone doon isa. Hindi, gamit ko to. Yung old na lang. Yung old. So, maglagay tayo. Kasi hindi ako naglalagay ng siling haba kasi bawal sa akin, guys. Bawal pag sa acidic kasi ako, kaya bawal ako sa maanghang. Oops!
Ayan ako.
So, ayan guys, magigisa na tayo. So, ayan. Kabay na muna. So, ayan, magigisa na tayo. So, ayan, lalagyan natin yung ating. So, ayan guys, natin ginisang ano, yung ating gagatain na alimasag with ano.
Yun. Mami, saan mo ako? Ayun, crab.
Ha?
Mo ako yung crab.
Sa ano? Palengke.
Sa swimming pool?
<laughs> Hindi sa swimming pool, sa palengke.
Di ba?
So, ayan guys, yung ating ulam ngayon, oh. Ginataan.